Ito ay matatagpuan natin sa 2 Corinthians chapter 2 verse 7 to 10. But we have this treasure in earthen vessels, so that the surpassing greatness of the power will be of God and not from ourselves. We are afflicted in every way, but not crushed, perplexed, but not despairing, persecuted, but not forsaken, struck down, but not destroyed. Verse 10, always carrying about in the body the dying of Jesus, so that the life of Jesus also may be manifested in our body. May the Lord bless the reading of His Word. Dito natin makita muli ang pagsasalaysay ni Pablo doon o yung kanyang mensahe doon sa mga taga-Korinto, no? Kasi dito, ito yung kumbaga yung pangalawang liham niya sa mga taga-Korinto ay ito'y patungkol sa kanyang personal na karanasan bilang mamamahayag ng salita ng Panginoon. Kaya dito niya ipinakita niya din na he is not deserving, no, to receive or to be entrusted with the message of salvation from God through Jesus Christ. Kasi ano siya eh, he is just a mortal being. Parang hindi niya nakikita yun na talagang karapat-dapat siyang maging mensahero. Pero yun nga, no, sa lahat ng kanyang mga pinagdaraanan, siya ay, sabi nga dito, no, siya ay dumaan sa iba't ibang mga pagsubok, iba't ibang mga challenges, hindi lang mental, no, hindi lang psychological, maging physical, no, na challenges sa kanyang buhay habang ipinapahayag niya yung magandang mensahe, no? Kaya nung araw ang hirap mo mag-share ng gospel kasi talagang maraming reaksyon, maraming kukontra, hindi lamang sa mga pananalita kung hindi maging physical, no? Kaya naging physically violent ang mga tao. At sabi nga niya, patuloy siya sa kanyang panawagan, carrying about in the body the dying of Jesus, so that the life of Jesus also may be manifested in our body. Yun yung kanyang pag-asa. Na kahit na mahirap, sige lang, tuloy pa rin siya. No? Sa atin sa panahon natin ngayon, maraming mga challenges. No? Minsan gusto nating maging malapit sa Diyos, pero napakaraming tukso, napakaraming mga hamon. Andyan yung mga nasa paligid natin na minsan pinagtatawanan tayo. Mga gano'n, no? So, many, many, many challenges are going through. But just like Paul, patuloy lang tayo. Ang importante lamang ay hawak natin yung magandang balita, At yung balita na yon, si Hesus Kristo na nasa ating mga puso, na wala makapaghiwalay sa atin mula sa kamay ng Diyos, sapagkat siya po ay nangako, "No one can take you away from my hand. No one can take us away from the hand of Jesus." Ayun lang po. Ang mahalaga lamang is patuloy natin ang tawag niyan, patuloy nating i-desire, patuloy nating namnamin sa ating mga puso na tayo manalangin, mag-aral ng kanyang salita, at higit sa lahat ipamuhay natin ang kanyang mga tagubilin. Sapagkat yan ay para sa ating mga kabutihan. So tayo manalangin. Maraming salamat, Panginoon. At muli po ipinakita niyo po sa amin, O God, mahirap po ang lakarin bilang mananampalataya. Mahirap po ang lakarin na tagasunod ni Hesus Kristo, Panginoon. Subalit alam namin na hindi niyo kami pababayaan. At kayo po'y nangako, no one can take us away from your hand. Not even death, not even Satan. Salamat, Panginoon, sapagkat mapanghawakan namin yung salita. Lord, as we continue on with our study for today, I pray, open our hearts, our minds, Lord, and that may the information that we'll be sharing today, Panginoon, tunay nga tumimo sa puso ng bawat isa at maging kagamit-gamit para sa darating po na DOH Massage Licensure Examinations. We continue to claim, Lord, that you will be with us. You will empower each and every one, O Lord. Maraming salamat. Patuloy na binabalik namin sa inyo ang lahat ng papuri, lahat ng pagsamba sa pangalan ni Jesus. Amen at Amen. There you are. It's exactly 12 o'clock. Yeah, tulad ng nakagawian natin, out tayo ng saglit and then we'll be back in a few minutes. See you later in a while. God bless.